Ayun mga ka-wonder, good afternoon at magandang araw po sa lahat. <laughs> Ay mga ka-wonder, for today's video, uh, ipakita ko lang po sa inyo mga ka-wonder. Ganito po dito sa mansyon pag nag-grocery kami. Ayan, tara. Uy, lab, nakabukas yung pinto. Ayan, si Wonder Kasambahay Vlog. Ano ginagawa mo, Wonder Kasambahay Vlog?
Nagpunas.
Ah, nagpunas. Ayan. Siyempre kasama si Ate Banji. Ayan. Okay, ba't, ba't parang madilim? Ay mga ka-wonder, uh, ito yung, ano ito yung luto mo, Ate Banji?
Labong, kuya.
Labong! Ayan, sarap naman ng labong. Ayan. Ay mga ka-wonder, kung makita mo, clear na yan, oh. Pero meron pa itong, ano, naka, ano to, mais. Oh, di ba may mais pa dito? Tsaka, bibingka. Ayan. Siyempre, pangkape to. Pangkape. Ni Wonder Kasambahay Vlog. At ayun mga ka-wonder, uh, puno na naman yung ating ref. Tingnan natin yung ref.
May, may nagtinda dyan.
Ayan. Maraming gulay. Puno na naman ng gulay. O, di ba siyempre di mawawala ang prutas mga ka-wonder. Ah, dito sa pre- frozen, frozen. Ayan. Dami na namang lutuin si Ate Banji.
Kuya, parang may nagtinda dun sa labas?
Ah. May nag?
Nagtinda.
Nagtinda?
Mm.
Ang, ang tinitinda niya kaya?
Ano po yan? Hipon daw.
Ha?
Hipon.
Hipon? Po? Ah, marami pa po kaming kakabili lang po ng hipon. Namalengke po kasi kami. Oo. Ah, sige po. Ay, ay, ah, ay mga ka-wonder, kakabili lang po talaga namin ng hipon. Ay, ito siya, oh. Ayan, oh. Ayan, o, di ba? Ayan, binukbang namin to kaya ni Wonder Mommy. Ayan, ngayon. Ano? At siyempre mga ka-wonder, ito, eh, papaitlog, nga itlog natin, papaubos natin ito mga ka-wonder kasi may natira pa. Ayan. Saging. Ayan lang mga ka-wonder, at bising-busy sila Ate Banji, kakapunas. Nakakahiya naman kung lakad-lakaran natin to. Ito mga ka-wonder, na, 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 nangompara na si Wonder Mommy ng grocery. Hmm. Ayan. Ayan na, baby. Ta. Ay, baho. Ay mga ka-wonder, ayan lang po. Uh, ito lang po yung sitwasyon, no? Tuloy lang tayo sa buhay. Ayan, ano ang mga pagsubok. Daanan na natin, wag, wag natin tambayan. Okay? Bye for now!